Ba't gano'n siya, Boss Mike? Nung nagpapalit kami langis, siguro mga kalating baso na lang ang
Oo. Eh, wala eh. Kumakain na lang langis eh. Ito mga sir, meron tayo isang uh, customer na galing pa to ng Imus Cavite mga sir. Kaso nga lang, low budget talaga. <laughs> Kita niyo yung gagawin natin. Overhaul. <laughs> Kaso budget. <laughs> Budget lang, three five. Sana aabot na. Oh, two hundred pa rito. Eh, gawin mo apat na libo to. <laughs> Sana aabot yung overhaul mo. <laughs>
Bili ka cornetto!
Okay.
Pero pa umabot po, ayaw po mag-open.
Ay. Sige, kasi uh, akala ni sir kasi ay uh, connecting rod lang yung problema.
Wala pa nga.
Kaya hindi na pag-prepare. Tapos itong motor na to ay uh, kakagawa pa lang ito. Bago na yung block. Piston, piston ring pinalitan. Ayan, mapapansin nyo naman din. Oh. Bago. Kaso nga lang, yung pinaka problema ng motor, yung sigunyal. Tunog connecting rod kasi sa mga, siya mga sir. Okay na sana, bibigyan ko na siya ng connecting rod. Sabi ko, makakatipid si sir. Kaso nga lang, ayun nga, nung natanggalan na natin, inalog natin yung sigunyal niya, ayun nga, naalog pa. Eh, kaso, ito lang yung budget. <laughs> Mako, mako, ikaw, sa, saan ka sa Pangasinan?
Kabayan naman eh. Kabayan naman. Ang Pabyan, Mabilao.
Saan ba yan?
Mga Dipuntorum, tsaka Piliglorio.
Hmm. Hmm, kababayan pa pala. <laughs> Okay, sige, gawa natin ng paraan. Basta dagdagan mo ng konti ha, para kuha ka.
Cornetto, ah. I-connect mo, Boss Mike, sa ano.
<laughs> Ah, sige.
May laman pa to, alam ko eh.
Sige, tulungan lang natin to si sir kasi sumadya pa rito eh. Andito na eh. Kaya ang gagawin natin, uh, bigyan na lang natin si sir ng sigunyal. May meron pa naman akong naitatagong sigunyal dyan. Eh, kaysa naman na ano, umuwi si sir ng malayo, dumayo pa, tapos eh, hindi pa rin natin magagawa.
Naka, naka five na yung yan lang yun.
Nagantay na rin siya. Di, sige, gawin na natin.
Walang bubuksan yan.
Yan, bubuuin ko muna yung ano, yung sigunyal. Bawi na lang tayo sa ibang pagkakataon. Kaya dapat pagka ano mga sir, dapat nagpe-prepare tayo lagi ng ano, ng pang-maintenance sa motor natin. Para in case na ganito yung mangyari, at least ay uh, hindi natitipid yung motor. Yan, kaya binaba natin to. Okay, walay muna natin to. Bigyan na lang natin. Mamaya, pakita ko sa inyo yung problema niyan. Wawalwalin ko yung connecting rod niya. Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung ano, yung maluwag na sigunyal. Kalam, bukod sa ano, sa connecting rod, kalampag pa. Kaya lang din naman nasira yan dahil sa ano, sa kapabayaan din natin sa langis. Makikita nyo naman din sobrang itim sa loob. Sa labas kasi malinis na dahil uh, ginawa na. Kaso nga lang, hindi daw sinabi yung pinaka main issue. Buti nga hindi nasira yung block. Minor scratches pa lang.
Okay. Tanggalin natin para mapakita ko sa inyo mga sir yung problema nung sigunyal niya. Yan, rubber mallet yung ginagamit natin mga sir. Kaya doon sa mga nag-iiwan ng sigunyal na connecting rod ang problema at nagpalit ng bago, yun yung pinamimigay ko din mga sir. Kung mapapansin nyo, ayan, naiwan na yung bearing doon, tanggal na ng kusa na dapat ito, hindi dapat ito natatanggal ng ganon. Kaso sumama na, kaya ibig sabihin, itong sigunyal niya kalampag, tapos connecting rod. Mamaya, tanggalin ko yan. Pakita ko sa inyo. Tapos, ito nga, ginagawa ko yung isang sigunyal dito mga sir. Kung mapapansin nyo, press na press yung sigunyal na yan mga sir. Bagong bago pa yan. Yan. Yan na yung ibibigay ko na lang sa kanya kahit paano makatulong tayo, makatipid.
Yung nag-iwan ng bearing.
Yan. Kaya mas gugustuhin ko pa rin makatulong basta mayroon, ayan, tutulong ako. Pero kung wala, ayun nga yung sinasabi ko, pag wala, talagang wala akong magagawa talaga. Pero pag mayroon, ayan, pwede ko ibigay sa inyo. Ayan, ito mo. Ayan. Ito yung sigunyal mga sir na pinagtanggalan natin doon. Ayan, i- bubuksan ko para maipakita ko sa inyo yung sinasabi kong connecting rod na problema. Tapos, ayan, nabuo ko na yung isang sigunyal, mapapansin nyo, parang kala nyo bago. Dahil totally bago talaga yan. Okay, ito, ito yung ano, yung gagawin ko mga sir. Ay, ito mga sir, napaghiwalay ko na. At uh, ito na yung kanyang connecting rod mga sir. Yan o. Oh. Yan, may gasgas dito. Kaya isa yun dun sa parang kuliglig dahil sa connecting rod na may tama. Kaya ayan, hindi natin mapakinabangan. Dahil low budget si customer nga. Sana abot yung three five niya. <laughs> Kaya ito. Ito yung ibibigay natin. Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo. <laughs> Oh, yan. Bago-bago yan ha. Oh, yan lang gagamitin mo. Yan, painitin muna natin yun, tapos salpakan natin. Papansin nyo, hindi na, hindi na natin masyadong nilinisan yung ano kasi wala nang gas, wala nang pambiling <laughs> gas. Kaya kunting linis lang. Importante ay uh, wala siyang uh, dumi sa loob. Talagang yung itim ng crankcase na lang yung andyan. Yan, siyempre, ginagamitan natin ng butane para ay uh, maisalpak natin ng maayos. Sige, salpakan natin.
Ay, ayun na.
Okay, simulan.
Segunyal.
Buuin muna natin yung makina mga sir ha.
Segunyal.
Tapos maya maya, isalpak na natin dito.
Di ba kanina tunog?
Kasi layo pa ng kuwan nito.
Kanina yung pula tumahimik, kaya
Layo pa ng pinanggalingan nito.
at least malinis na.
Ayan, so shortcut na lang natin yung video mga sir.
Dumi. Linis na. Konting, konting punas-punas lang. Punas pa pala ito. Kaya, obserbahan pa. Yes, ha? Sabi niya, Taga-orno kami.
Okay, nabuo na yung makina. Kulang na lang dyan yung panggilid. Ah, tapos cover at water pump. Tapos pwede na natin itong isa lang dito. Yan. Kabitin nyo. <laughs>
Mapanood niya sa Cavite.
Hmm, swerte mo pa rin kahit pa paano, eh, meron tayong mga available na pisa pa. Eh, paano kung wala? Pwede talagang soli.
Magugurit na? Uminit na.
Eto na mga sir, nabuo natin yung makina at uh, ready to salpak na sa kanyang chassis para mapaandar na rin natin. Okay, maandar na. Dating tug, uh, tunog kuliglig. Ayan, bumalik na rin siya, ano, tunog niya. Yung parang narinig yung may kakaibang something na tunog dito sa panggilid niya yung mga sir. Wala na yung tunog uh, kuliglig. Kasi may, maingay yung makina nito eh. Tunog kuliglig. Dahil doon sa connecting rod. Okay, ito, okay na ito mga, mga sir. Okay na, makakauwi na sa ano, Cavite. Yan, siyempre, i-road test muna natin para makita natin kasi malayo yung uwian nito. Ingay ng panggilid niya. Yan. At least nawala na yung tunog kuliglig kasi ang ingay nang pumunta yan dito mga sir. Yan, okay na yun. Tapos na.